Nagbabalik po ang programang Usapang Tol at kahapon nga po ng hapon, dalawang beses na naglandfall ang Bagyong Marce. Yung unang landfall po ay nangyari sa Santa Ana, Cagayan, 3:40 ng hapon. Yung pangalawang landfall naman po ay nangyari po sa Sanchez Mira, Cagayan. Alas 9 naman po yan kagabi. At malaman natin kung ano ang sitwasyon ngayon doon sa Cagayan at kung ano ang naging epekto nitong pagtamang ito sa kalupaan ng Bagyong Marce. Kaugnay po niya, nasa linya po ng ating komunikasyon, si Ginoong Rueli Rapsing, ang PDRRMO Officer ng lalawigan ng Cagayan. Maganda umaga po, Sir Rapsing.
Magandang umaga po, Ma'am Cecil, at sa lahat ng inyong taga-subaybay po.
Yes, Sir Rapsing, kamusta po ang sitwasyon ngayon dyan sa Cagayan?
At sa ngayon po, medyo banayad na hangin na lamang po ang nararamdaman natin dito sa may Santa Ana and Gonzaga. Ang northwestern portion po natin ang nakakaramdam pa ng mga 60 km per hour since nasa coastal waters pa lang ng pasukin itong si Typhoon Marce.
Pero nararanasan pa ba hanggang <clears throat> ngayon, Ginoong Rapsing, yung malakas na pag-ulan dyan sa inyo pong lugar?
Panakanak ang mga pag-aambon po dito sa may northeastern portion, ma'am, ano? Doon sa northwestern portion po natin, may mga panakanak ang light to moderate pa po.
Oo, kasi batay din dito sa heavy rainfall advisory ng PAGASA, dyan po sa lalawigan ng Cagayan, moderate to heavy rainfall, 50 millimeters to 100 millimeters na rainfall amount yung posible pong maranasan dyan ngayong araw sa Cagayan.
Yes, ma'am.
Aho. Sir, yung immediate effects po nitong Bagyong Marce, nag-preemptive evacuate po yata ano ang lalawigan ng Cagayan doon sa mga potensyal na maapektuhan nitong bagyo?
Well, actually, ma'am, the governor of the province, chairman of the provincial DRRM Council, nung kay Kristine pa, ma'am, before the president was calling for the forced evacuation and so was the Secretary of National Defense.
Aha.
Kay Kristine pa lang yung provincial governor po namin was reiterating the protocols under Charlie Emergency Response po. Forced evacuation na dapat ang ginagawa ng mga mayors natin. Dahil sa Bravo Emergency Response Protocol lamang po ang preemptive.
Charlie okay. So sir, gaano karami po itong mga inilikas?
Umabot po tayo ng 29,000 as of last report ng mga MDRRMOs, ma'am, individuals, 29,000 individuals, 7,000 families na nasa evacuation centers.
Aha. So may pinapakita kami ngayon dito na video. Ang lakas ng hangin at ulan dyan sa Cagayan. Hindi lang namin malaman kung saang partikular na lugar ito sa Cagayan, pero matindi rin pala talaga itong Typhoon Marce. Ano po? Meron na kayo, sir, ano? Sanchez Mira pala. Ayan, Sanchez Mira, Cagayan pala itong aming pinapakitang video ngayon. Sanchez Mira ba ito? Baka bago yung landfall kasi 9 PM naglandfall kagabi, di ho ba, sa Sanchez Mira, Cagayan, itong Bagyong Marce.
Yes, ma'am.
Sir, meron na kayong monitoring dun sa mga pinsala? May mga natumba ho bang may mga debris, landslide po ba kayo na monitor at mga pagbaha?
We're still waiting for the official reports of MDRRMO, ma'am. Ano? We're trying to establish communication with Sanchez Mira. It seems na Smart lang ang pwedeng makatawag doon. And as to damages naman na, ma'am, to mga unofficial reports, mga tinangay ng mga bubungan ng mga bahay po dito sa Santa Ana.
Ayun.
And hindi lang Sanchez Mira, ma'am, ano? And the entire coastal municipalities of the northern portion of the province ang dinaanan ni Typhoon Marce.
Oho, nako.
So, hindi lang dalawang lugar ang nadadamage. In fact, yung central and southern portion po natin, may mga malalakas na hangin din silang naramdaman na mula kahapon nung dumaan po si Typhoon Marce po.
So we are collecting yung data pa lang ano, from the ground ngayong umaga, ano po?
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Aha. Pero we believe ongoing na itong clearing operations, ano po? Sa mga
Yes, ma'am. Ongoing all roads and bridges, ongoing ang clearing operations ng ating DPWH at maging yung Provincial Engineering Office po natin.
Aha. Yun naman pong ating mga kababayan na nasa mga evacuation center, kamusta po ang kanilang kalagayan, Sir Rueli?
Well, alagang-alaga po sila ng kanilang mga local government units, ma'am. Last Monday, after the pre-disaster risk assessment po ng Office of Civil Defense, we've advised them to conduct their PDRA and make an inventory of their stockpile, the safetiness of their evacuation centers and their evacuation procedures.
Aha. So, nabanggit niyo yung...
And so far, yung mga barangay natin, yung stockpile nila and the stockpile ng local government units po natin is, I think, suffice pa para dito sa evacuation.
Aha. Yun. Wow.
Hindi pa sila humihingi ng augmentation or replenishment dito sa province.
Nabanggit niyo lang yung stockpile, Sir Rueli. Nakapanayam din namin yung DSWD, I think no Monday, ano po. Kasi nagkasunod-sunod po, ano, nililinggo-linggo ho tayo nitong mga malalakas na bagyong ito. So, Yung stockpile, bago pa ma-replenish, may panibagong bagyo na naman po nadadaan. But para lang on the ground po, Sir Rueli, no, malaman namin kung meron bang naging window period yung lokal na pamahalaan para ma-replenish po yung inyong stockpile ng mga family food packs nang sa gayon ay hindi po magkaroon ng gap ano, doon po sa supply ng mga family food packs na kakailanganin.
Yes, that's for the SWD, ma'am. They're asking for window time para doon sa mga dala-dala nilang relief packs.
Aha.
Bukod pa yan sa sarili pong stockpile ng barangay, ng LGU at ng province.
Aha. So, bukod, sir, sa supply coming from the DSWD, ang PDRRMO po, ang lokal na pamahalaan po ng Cagayan, ay meron nagsa-stockpile din po kayo ng ano, voluntarily on your own.
Even yung barangay natin, ma'am, may sariling stockpile din po.
Ah, ayun. So pag naubos, kahit wala pa yung
Magre-request sila dito sa province ng replenishment, ma'am. And they can also request directly to the SWD to replenish their stockpile po.
Ayun. So hindi pala tayo nakaasa solely sa DSWD, ano po, Sir Rueli.
Yes, ma'am.
Meron din kayong ginagawa na sariling stockpiling on your own.
Yes, ma'am.
Ayun, okay po. At least yun po ang ano kasi natin, Ginoong Rueli, eh, yung gap, no, wala sana maging gap doon sa pangangailangan ng family food packs. Kasi nga, nililinggo-linggo ho tayo nitong malalakas na bagyong ito eh. Oho. Yeah.
Yes, ma'am. Yes, ma'am.
Casualties, sir? Meron na po bang report na casualties?
Although unofficial, walang casualty, ma'am.
Okay po. And then, malaman namin din, sir, itong mga epekto, sir, sa infrastruktura, damages, wala pang ongoing pa rin yung inyong pangangalap, sir, ng data.
Yes, ma'am. Busy pa ang ating mga MDRRMO sa kalap po niyan.
We hope and pray, sir, no, na walang casualty itong na idinulot itong pagtama ng Bagyong Marce. Oho. Ang kagandahan lang din, sir, ano, ay mamayang gabi rin or mamayang hapon, according to PAGASA, eh, baka lumabas na ng Philippine Area of Responsibility itong Bagyong Marce.
Yes po, yes po.
Ang naging kaibahan ho kasi nitong Bagyong Kristine, tumambay po ng medyo matagal-tagal yung Kristine eh. Kaya matagal na nagdala ng malakas na pag-ulan sa maraming lugar sa bansa. Ayun, itong,
Tama po yun, ma'am. At malaki po ang naging damage na ni Kristine sa aming mga magsasaka.
nako, oho, yan pa pala ang isa, ano po, yung pinsala sa sektor ng agrikultura.
Ayun. Kami po ay mananatiling nakaantabay, Sir Rapsing, no, para ma-monitor po namin ang sitwasyon dyan sa inyong lalawigan at kung mangangailangan po ng karagdagang tulong ang ating mga kababayan dahil si Senator Francis Tol Tolentino, eh, hindi po yan nagdadalawang isip na magpaabot ng tulong kahit gaano po yan kalayo, talagang dinadayo niya para personal na maghatid ng tulong.
Yes, ma'am. We are very familiar with the senator po. In fact, nung siya ay pumunta po rito, kami po ay talagang nakipagtaong palad sa kanya.
Okay po. Marami pong salamat, Sir Rueli Rapsing.
Maraming salamat po sa inyo, ma'am, at sa lahat po ng inyong taga-subaybay.
Ayan po ang ating po nakapanayam ngayong umaga, si Sir Rueli Rapsing, ang PDRRMO ng Cagayan.